Malakas na simula ito ang game plan ni Kai Sotto laban sa team ng Fighting Eagles Nagoya kahit na walang Kawamura para sa team ng Yokohama at nagawa naman ni Kai na makapagsimula nga sa kanyang laro na merong mataas na intensity at nagkaroon siya ng solid at magagandang plays laban sa import ng Fighting Eagles Nagoya. Nalimitahan rin ni Kai Sotto itong si O'Mara at nagawa ni Kai Sotto ang kanyang trabaho, panalo sa match-up nilang dalawa. Unang play tayo, pisikalan kaagad kay Sotto at O'Mara sa loob ng paint at kitang-kita yung laki ni Kai sa play na ito, panalo sa rebound kahit nakakapit pa nga itong si O'Mara sa kamay ni Kai, rebound na nga tapos and one play pa nga sana pero itong si referee sa baba ang foul sabi. Dinaya na naman si Kai dito o talagang mali ang tawag ng referee dahil noong nakuha na ni Kai yung rebound at nakitang papasok ang tira saka na naman umalma itong si referee. Late call na nga, mali pa ang tawag at mula sa motion ni Kai sa pag-angat para sa rebound at hanggang sa nakuha niya ang rebound at tumira ito ay kitang-kita na nakahawak na si O'Mara sa kamay ni Kai Sotto. Sa eksenang ito, solid defense ang pinakita ni Kai Sotto, merong lakas na tumapat kay Sean O'Mara, opensa ng kalaban walang nagawa. Kai Sotto rebound play ang sumunod at maganda ang simula ni Kai Sotto. Nakikita natin na kapag nagkaroon ng solid na power forward si Kai nakasama niya sa loob ng paint ay mas lalo pa ngang magiging dominant si Kai Sotto dahil hindi siya palaging maiipit ng mga import na kalaban. Dito nga lang sa team ng Yokohama talagang nakikita naman natin Kaiju ang nagsisipag sa loob ng paint laban sa dalawa hanggang sa tatlong import, mapa offense, defense at lalong lalo na nga sa pagkuha ng mga rebound. Kaya naman hirap rin si Kai o palaging na-challenge si Kai Sotto sa mga inside plays. Offensive foul ang tawag ng referee. O'Mara walang magawa laban kay Kai Sotto sa first quarter. Physical strength ni Kai Sotto kanyang naipakita sa game na ito laban sa magulang at physical na sentro ng kalaban. Dito dalawang kalabang players nakikipag-agawan sa rebound laban kay Kai Sotto pero Kaiju malaki-laki nga rin kaya naman isang putback ang kanyang nagawa, rebound na nga naipasok pa niya ang kanyang tira. Isang rebound play na naman ang nagawa ni Kai sa play na ito at naglaro lamang si Kai Sotto sa game na ito ng limited minutes para sa team ng Yokohama. Maganda ang play na ito, pasahan ng bola hanggang sa nagkaroon ng magandang motion para sa opensa, three point pasok ito para sa team ng Yokohama. Kai Sotto na misikal, inararo ang depensa ng kalaban pero sabi ng referee offensive raw si Kai Sotto at ito nga yung napapansin natin kapag si Kai ang pinipisikal ng labis ayos lamang para sa mga referee at kung siya naman ang namisikal tinatawagan ng foul itong si Kai Sotto. Kai Sotto maganda ang pwesto, rebound play ang nagawa sa eksenang ito at sa sumunod naman na play isang assist ang naibigay kay Yuto, pasok ang tira, may kasama pang foul. Kai Sotto good defense ang pinakita, kalabang import naging magulo ang opensa, nabitawan ang bola. Sa Yokohama na ngayon ang ball possession. Kai Sotto sa opensa binangga ang kalabang import na pa-sidestep ng konti, binanda sa board, pasok ang tira. Dito naman kay Sotto gustong mamoste, pinasa sa kanya ang bola, inangatan ang defender, madikit at physical masyado ang depensa, pasok ang tira ni Kai Sotto, may kasama pang foul. Free throw ni Kai Sotto, kanyang naipasok. Dito matinding butata ang inabot ng import at kung merong two hundred slam, meron rin tayong two hundred block. Mula dito kay Kai Sotto, solid na depensa kanyang naipakita. Rebound play na naman ang ipinakita ni Kai sa play na ito. Naglaro lamang si Kai sa loob ng fourteen minutes forty-one seconds at merong seven point six rebounds, one assist at one block, sakto lamang para sa ganong ikli ng playing time. Sean O'Mara naglaro ng twelve minutes three seconds, merong two points, three rebounds, one assist at one steal. Kai Sotto nagawang maselyuhan ang player na ito sa depensa na ilagay rin niya sa maagang foul trouble at hindi biro si Sean O'Mara. Nagka-average ng nine point two rebounds, fourteen point six points, pero Kai Sotto wagi sa game at matchup na ito, two points, three rebounds, one assist at one steal ang nagawa laban kay Kai Sotto at halos parehas lang ang playing time nila ni Kai Sotto. Mas mahaba lang ng two minutes para kay Kai Sotto. Maganda ang laro ni Kai laban sa kanyang kamatch up. Yun nga lang, hirap rin ang Yokohama kapag walang Kawamura. Ngayong araw, game two ang magaganap sa back-to-back games ng Yokohama laban sa team ng Fighting Eagles Nagoya. Ang malaking katanungan ngayon, makakabawi kaya ang Yokohama at uminit ang tres nila sa game na ito? Hindi sapat ang inside plays ni Kai Sotto para mabuhat ang team ng Yokohama at kakailanganin rin ng Yokohama ang ambag ng ibang players para makuha nila ang panalo ngayong araw. Malapit-lapit na nga rin ang Olympic qualifiers, kaso ang mga Gilas players natin humahabol pa sa injury kagaya ni Dwight Ramos at umaasa na lamang si Coach Tim Cone na sana ay makarecover ang mga ito bago ang kanilang ensayo na siguradong magsisimula kaagad sa June, kung hindi naman kaya ay sa late May. Inaasahan rin na sana ay umabot maging itong si A J Edu nang sa ganon ay kumpleto ang mga solid bigs natin Kai Sotto, A J Edu, June Mar Fajardo at Japeth Aguilar. Sa sitwasyon ng Gilas players natin, nagkakaroon ng mga injury at dahil dito ay asahan natin na maglalabas ang Gilas ng mas malawak na pool ng mga players bilang backup plan na rin. Maging si Malonzo ay nagkaroon ng injury pero sana nga lang ay maging healthy ang twelve players na ginamit natin sa latest na laro ng Gilas sa FIBA Asia Cup qualifiers na siya namang gagamitin ulit natin para sa Olympic qualifiers.